Loves. So, maglalagay muna tayo nitong itong hair oil. Meron na siyang biotin, tapos argan oil. Ewan ko lang ba kung effective ba siya, loves, kasi yung buhok ko yan, oh, nagkaka-hair loss na yata ako. Sign of aging na. <laughs> Nakalagay dito na soothes and activates the scalp while ma macadamia nut oil moisturize support damaged hair, jojoba oil. Being with use of your effective. <clears throat> Ewan ko lang. Dito kasi, loves, oh, nagkaka-hair loss na yata ako, loves. Marami na yung mga buhok ko na nagsisialisan sa aking scalp. Eh, try natin to. Sana lang naman umipik, ano. Kasi na-stress na ako sa buhok ko. Nagkaka-hair loss na tayo. Sign of aging na yata. Ano? Wala na yung mga buhok ko dito. Lagyan lang natin dito ang oil. Baka naman umipik, no? Pakita ko sa inyo kung effective ba itong oil na to. After how many days? Yeah. Ano sa akin? Baka ko ng hairline ko dito, oh. Yan. Tapos maraming buhok ko na sa suklay ko kapag sinusuklay ko yung buhok ko, marami na siyang pang maraming mga buhok na nalalagas. Kaya ito, try natin to. Baka naman umipik siya, ano. Lumalagas na yung mga hair lalo ko. Nakakabother na siya, mga loves. Baka ma makalbo na ako. <laughs> Baka makalbo na yung buhok ko. Nag-aalisan na sila. Huwag naman sono, no. Ayoko makalbo ko, loves. Hindi siya effective. Dapat niyo siguro ako bumili nung yung tinatawag na minoxidil. Medyo pricey siya, pero baka naman effective siya, ano. Ayoko naman kasi makalbo ako. Tapos taas-taas na ng buhok ko, tapos makakalbo eh. Napapansin ko rin itong mga nakaraang. Yan oh, taas ng hairline niya. Magkaka-hair loss na tayo, ano. Hair loss na. Yan dapat. Dapat may buhok dito. Buhok. Pansin nyo ba? Walang masyadong buhok na dito. Pansin nyo? Ano ba yan? Napapanot na yata ako nito eh. Nasi-stress sa life. Napapanot na. Gusto ko na nang mag-relax. Everyday. Kaya naman hindi ako